Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel. Sa ngayon po ay magbabiyahe po ako gamit po itong tricycle na to. Kaya lang po sa ngayon ay maulan at nagkataon po na yung aking wiper ay sira pa. Alam naman natin na napakahirap mag-drive pag ganitong maulan. Lalo na sa mga tricycle. Katulad nito, kasi bibihira lang sa mga tricycle ang mayroong wiper. Kaya ito, ipapakita ko na sa inyo ang isa sa aking mga teknik kung paano maging malinaw ang ating salamin ng ating tricycle. Ito po ang itsura ng ating salamin. Ngayong hindi pa po natin na-applyan ang ating teknik. Ang problema po kasi dito, yung mga tubig ay nai-stuck po dyan sa salamin. Kaya yan po yung napapahirap sa paningin ng mga driver. Ito na po, ipapakita ko na sa inyo ang isa sa aking teknik para makapagbiyahe po tayo ng safe kahit wala po tayong wiper at kahit maulan. Ito po ay toothpaste. Kahit ano pong toothpaste ang gamitin nyo, basta po toothpaste. Ayan. Sa kaunting halaga lang ay magiging safe po ang ating pagbabiyahe. Ayan, ganun lang sa kamay. Punas sa salamin. Ayan, ganun lang. Ito po ay isa lang sa aking teknik. Samantalang gamit para makabiyahe ng maayos. Ito po yung ating wiper ngayon ay sira na. Ah, matapos pong kuskusin ng ganyan ang kamay, ah, kumuha na po ng tela at yung tela naman po ang kuskus. Ah, medyo may lakas lang po yung pagkakakuskus gamit ang tela. Ah, medyo tagal-tagalan din po yung pagkakakuskus para sigurado matanggal yung mga watermark. Kasi doon sa watermark nag-i-stack yung tubig. So yan, okay na yan. Ubusan na natin ng tubig.
Oh, so, okay na po yan. Bali dito sa kabila, uh, hindi na natin gagamitan dito ng toothpaste kasi pasahero lang naman yung nandito, hindi naman yung driver. Kaya pupunasan na lang natin yan ng basahan. So ngayon, pwede na po akong magbiyahe. Let's biyahe na tayo.
At ito na nga po, sa halos maghapon na nating pagbabiyahe, ay kita nyo naman ang ating salamin ay napakalinaw pa rin. At hanggang sa ngayon ay napakalakas pa rin ng ulan. Ibig sabihin, yung isang apply natin ng toothpaste ay magagamit na natin sa loob ng maghapon. So napaka-effective po talaga. At ito po ngayon yung itsura ng salamin ng sidecar na hindi natin nilagyan ng toothpaste. Ayan, dikit po yung tubig. At ito naman po yung salamin na nilagyan natin ng toothpaste. So magkaiba po talaga. So hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po nagkaroon kayo ng kahit konting kaalaman. Maraming salamat po sa muli pong pagkikita.